Nakita ng ina ang hubad na katawan ng kanyang panganay na anak nang hindi sinasadya. Ngunit natuklasan niya ang isang malaking sikreto sa katawan ng kanyang anak. Ang kanyang pagkabigla ay agad na nakaagaw ng pansin ng kanyang matalik na kaibigan. Anong nangyari? Ang ari ng anak ko ay napakalaki. Natawa naman ang kanyang matalik na kaibigan nang marinig ito. Sa tingin niya ay normal lang ito, dahil nagdadalaga ang kanyang panganay na anak. Ang laki niyan, parang deformed na. Mas masahol pa sa buntot ng baboy. Dahil si Ursula ay nagpakasal sa malapit na kamag-anak, natatakot siya na maapektuhan ang kalusugan ng anak niya. Inalo siya ng kaibigan niya na huwag mag-alala, at sinabing kaya niyang hulaan ang kinabukasan ng panganay niyang anak. Pagkatapos, dinala ang panganay na anak na si Arcadio sa loob ng bahay. Pinarelax siya ni Pilar, at pumili ng tatlong card mula sa mga ito. Pero nang makita niya ang mga nabunot na card, biglang naging napakaseryoso ang mukha ni Pira. Ikaw ay magiging matatag tulad ng isang bagyo. Tuwang-tuwa ang panganay na anak pagkarinig nito. Pero sa sandaling iyon din, biglang inilagay ni Pira ang kanyang kamay sa ilalim ng mesa at humawak pasulong. Agad na nakaramdam ng parang kuryente ang panganay na anak at nanghina, hanggang sa pumasok si Ursula. Doon lamang nabasag ang nakakahiyang katahimikan. Tinanong niya ang kanyang matalik na kaibigan kung ano ang resulta ng panghuhula. Sinabi ni Pila sa kanya na ang anak mo sa hinaharap ay hindi magkakaroon ng problema sa babae at mga anak. Hindi niya alam na ang kapalaran ng panganay na anak ay ganap na mababago. Pagdating ng gabi, ang panganay na anak sa kama ay balisa at hindi mapakali dahil sa init ng katawan. Kaya't siya ay palihim na lumabas ng kwarto. Diretso siyang nagtungo sa kwarto ni Pilar. At sa madilim na gabing ito, ang panganay na anak na si Arcadio ay naging isang tunay na lalaki. Si Ursula ay walang kaalam-alam sa nangyari sa kanyang anak. Kinabukasan, pinakiusapan pa niya ang kanyang matalik na kaibigan na bantayan ang kanyang dalawang anak. Isang tingin lang at naghawakan na naman ang kanilang mga kamay. Ngunit ang kanilang pagiging malapit ay nakita ng bunsong anak, at napansin niya na madalas wala sa kwarto ang kanyang kuya sa gabi, at umuuwi lang bago mag-umaga. Kaya sa patuloy na pagtatanong ng nakababatang kapatid, inamin pa rin ni Arcadio ang kanyang lihim. Bagaman bata pa ang kanyang kapatid, puno pa rin siya ng pagtataka sa mga karanasan ng kanyang kuya, at ito ang naging sikreto ng magkapatid. Ang kanilang ama na si Jose ay ganoon pa rin. Araw-araw ay gumagawa siya ng iba't ibang pag-aaral sa bahay. Kahit hindi sang-ayon ng kanyang asawa na lumabas siya para maglakbay, nais pa rin niyang gawing pera ang mga pag-aaral na ito, upang makasabay ang bayan ng Macondo sa pag-unlad. Hanggang sa isang araw, nakagawa siya ng salamin, na kayang mag-focus ng enerhiya ng araw para masunog ang puting tela sa tapat nito. Nang makita ito ng kanyang pamilya, labis silang natuwa, at naranasan din niya ang kagandahan ng siyensya sa unang pagkakataon sa pamamagitan ng pagsasanay. Di nagtagal, dumating na naman ang taunang piyesta. Ang caravan ng mga gypsy ay muling dumating sa liblib na bayan na ito. Si Jose ay naglibot kasama ang kanyang anak, at nakita rin niya sa unang pagkakataon ang malalaking blok ng yelo na naglalabas ng lamig. Ang mga blok ng yelo ay mukhang parang mga kumikinang na brilyante. Si Jose ay agad na nabighani, ngunit nang susubukan na niyang hawakan ito, pinigilan siya. Kaya pala, kailangan palang magbayad ng 5 real para mahawakan. Hindi nag-atubili si Jose at nagbayad agad. Para sa kanila na matagal nang naninirahan sa gubat, ang malamig na pakiramdam na iyon ay naging isang kakaibang karanasan na hindi pa nila naranasan. Hanggang sa maraming taon ang lumipas, nang binaril ang bunsong anak na si Aureliano, naalala niya ang pamilyar na eksenang ito. Ngunit hindi nagtagal, nakatanggap si Jose ng isang nakakagulat na balita. Nakita niya ang isang matandang lalaki sa caravan na nagtatanghal. Tinanong niya ito kung bakit wala si Bigote ngayon. Patay na si Mejades.
Nalibing sa buhanginan ng Singapore. Ang sinabi ng matanda ay parang kidlat. Hindi matanggap ni Jose ang nangyari. Ngunit nang tatanungin niya pa sana ang matanda, bigla itong naglaho. Isang usok ang biglang naglaho. Kahit ang maingay na perya kanina, biglang naging tahimik na rin. Parang nawala ng laman ang kanyang mundo. Umuwi siya sa bahay na tulala. Ang laboratoryong ito ay itinatag nila ng kaibigan niyang may balbas. Ngayon, tanging siya na lang ang narito. Pero mabuti na lang at nariyan ang kanyang asawa. Nagdagdag din ito ng kaunting init sa kanyang malungkot na puso sa sandaling ito. At ang pinakamagandang paraan para alalahanin ang isang kaibigan ay ang hindi hayaang mamatay ang alchemy na iniwan niya. Sa kasamaang palad, sa gabing iyon, ang kanilang ikatlong anak ay malapit ng isilang. Dahil walang ibang tao sa paligid, kinailangan ni Ursula na manganak ng mag-isa. Mabuti na lamang, naging maayos ang panganganak at nagsilang si Ursula ng isang sanggol na babae. Hindi niya maiwasang tumingin sa puwitan ng kanyang anak. Nakakatuwa na normal ang kanyang anak at wala itong buntot ng baboy. Pero kinabukasan ng umaga, habang nagdiriwang ang lahat, biglang sumigaw si Jose at tumakbo. Ang alchemy niya pala ay nagtagumpay. Nakakuha siya ng ginto mula sa aloy. Pero sabi ng panganay na anak niya, mukha raw itong tae ng aso. Hindi na nag-isip si Jose at sinampal niya ito. Hindi niya alam na ang sampal na iyon ay direktang naging dahilan para mawalan siya ng anak. Noong una, hindi ito pinansin ng karamihan. Ang panganay na anak, puno ng hinanakit, ay lumabas ng bahay. Diretso siyang pumunta kay Pila para maghanap ng kapanatagan. Ayaw niyang magkulong sa laboratorio kasama ang kanyang ama buong araw. Habang lumalaki siya, mas gusto niyang magkaroon ng sarili niyang pamumuhay. Ang gusto lang niya ay makasama si Pila araw-araw. Pagkatapos, silang dalawa ay pumunta sa perya para maglibang. Ang mga lumilipad na magic carpet sa langit ay lalo silang humanga. Ngunit sa sandaling ito, biglang sinabi ni Pila sa kanya na malapit ka ng maging ama. Namutla si Arcadio sa gulat. Ako mismo ay isa pa ring bata. Paano ako magkakaroon ng kakayahang magpalaki ng anak? Sa gabi, hindi makatulog si Arcadio. Hindi niya kayang harapin ang mga susunod na mangyayari. Kaya naman, nagpunta siya sa maingay na perya para maglibang. Doon, isang dalagang gypsy na may kaakit-akit na katawan ang biglang nakakuha ng kanyang atensyon. Isang tinginan lang, nagkaroon na sila ng malapit na ugnayan. Hanggang kinabukasan ng umaga, napansin ni Ursula na nawawala ang kanyang panganay na anak, kaya dali-dali niyang hinila ang kanyang bunsong anak para maghanap. Mula sa isang lalaki, nalaman nila na kasama ng panganay na anak ang isang dalagang gypsy kagabi. Pero pagdating nila, nakaalis na ang mga gypsy. Mukhang sumama ang panganay natin sa kanila. Naging gypsy na siya. Pinauwi ni Ursula ang bunso para magsumbong sa ama. Siya naman ay tumakbo sa gubat para hanapin sila. Agad namang dumating si Jose kasama ang iba. Pero 3 araw at gabi na silang naghahanap. Hindi lang nila natagpuan ang panganay na anak, maging si Ursula na naghanap sa anak ay nawala rin. Walang nakakaalam kung saan sila nagpunta. At mula noon, ang responsibilidad sa pagpapalaki sa anak na babae ay napunta kay Jose. Ang dating maingay na bahay ay naging napakalungkot. Ngunit patuloy pa rin si Jose sa pag-aaral tungkol sa paglilinis ng ginto at pilak. Minsan ay pinapatulong din niya ang kanyang bunsong anak. Papa, tingnan mo ang basket.
Papa, ito ay mga katangian lamang ng material. Walang espesyal dito, intindihin lang ang prinsipyo. Biglang lumipas ang 5 buwan. Isang araw, habang naglalaro ang bunso ng teleskopyo, nakita niya ang isang pamilyar na figura sa lens. Agad niyang tinawag ang kanyang ama para tingnan ito. Kaya pala, siya nga ang matagal na niyang nawawalang asawa. Doon pala siya nagpunta sa bayan sa kabilang dulo ng latian. At nagdala pa siya ng maraming imigrante na bihasa sa paggamit ng mga kasangkapan. Ngunit sayang, hindi pa rin niya nakita ang panganay niyang anak, at hindi rin alam kung saan nagpunta ang grupo ng mga gypsies. Labis ang paghanga ni Jose sa kanyang asawa. Ang paglalakbay niya na ito ay nagdala ng mga imigrante. Walang duda na nagbigay ito ng tulay sa pagitan ng bayan ng Macondo at ng labas. Dahil doon, nagkaroon pa ng dalawang katulong sa bahay. Pero hindi nagtagal ang payapang buhay. Hindi namin inaasahan, ng gabing iyon, biglang dumating si Pila, dala ang kanyang anak. Sabi niya, apo niyo raw ito. Hindi matanggap ni Ursula. Itinuring kitang matalik na kaibigan. Tapos binigyan mo ako ng apo? Pero ang mga bata naman ay walang kasalanan. Sa huli, pumayag silang iwan ang bata. Pero ang kondisyon ay hindi na kailanman makakatapak si Pilar sa bahay. At hindi rin nila ipapaalam sa bata kung sino ang kanyang tunay na ina. Napilitan na lang ding pumayag si Pilar. Pinangalanan ni Jose ang kanyang apo na Arcadio. Kinuha ang pangalan ng kanyang panganay na anak. Siya rin ang ikatlong henerasyon ng pamilya Buendia. At ang lahat ng ito ay nakita ng bunsong anak na si Aureliano. Kasabay ng mabilis na paglipas ng panahon, nawala na rin ang dating pagkabata sa mukha ni Aureliano. Sa kanyang bakanteng oras, tumutulong din siya sa pag-aalaga sa kanyang kapatid at pamangkin. Hanggang sa isang araw, bigla niyang naramdaman na parang may hindi magandang mangyayari. Ang kanyang kakayahang makita ang hinaharap ay parang bumalik na naman. May parating.